Meron pa bang ibang mga hayop sa ating planeta na mas mabilis pang magpadaosdos kaysa sa ahas? Ang kalikasan ay hindi nauubusan ng sorpresa para sa ating lahat. Ngunit, meron ibang mga sorpresa na naghahatid sa atin ng pagkabigla at katatakutan. Kagaya na lang ng nakakamanghang paghaharap ng higanteng anaconda at ng mga divers. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Paano nga ba nagkaharap ang higanteng anaconda at ang mga divers? Pero bago ko po umpisahan, shoutout po muna sa mga idols natin. Jack Marvelous T V, Best Events and Isa Vlogs, Jenny Serio, Aldrin Nation Vlog, at kay Lynn Cobreros Cooking. Maraming maraming salamat po sa magagandang komento. At sa mga bagong subscribers ko po, welcome po sa inyong lahat. Umpisahan na natin ang sagupaan ng matapang na divers at ng higanting anaconda. Sa ganda at aliwalas ng lugar na ito, maraming mga tao, mga turista ang dumarayo dito upang mapagmasdan at makita ang malinaw na katubigan. Maniniwala ba kayo na ang mga anaconda ay naninirahan sa ilog ng Brazil? Tama po ang inyong narinig, guys. May mga anaconda po sa ilog na iyon at napatunayan ng mga matatapang na divers kung paano nila nakaharap ang mga higanteng anaconda na naninirahan doon. Ang ahas ay isa sa pinangingilagan, kinakatakutan dahil ang pag-akala ng mga tao, isa itong mabangis na hayop na kung tingnan ng karamihan ay tila bang isang sumpa. Kung mabanggit lang ang pangalan ay otomatiko na may masasabi ng kani-kanilang opinyon at sari-sariling pagbabanta kung gaano ito kadelikado at hindi dapat pangalagaan, hawakan o lapitan man lang. Katunayan, kung makakita tayo ng ahas, ang unang ipapayo sa atin ay patayin o agad itong huwag hayaang magpagalagala nang hindi na ito makakapanakit pa.
Ngunit, hindi ganito ang misyon at paniniwala ng isang professional diver at underwater videographer. Nilakbay niya ang lugar ng Brazil at doon nga natagpuan niya ang isang ilog at kung saan nga niya malapit ang nakasama ang isang twenty-three feet ang haba na may tinatantyang bigat na ninety kilos. Ang isang higanteng anaconda, bagamat na mas mahaba ang mga python, kinakalahati lamang nila ang timbang ng mga ito. Kaya naman, ang mga green anaconda ang tinuturing na pinakamalaki sa lahat ng mga uri ng mga ahas na umaabot ang haba sa thirty feet at tinatantyang may bigat na five hundred fifty pounds. Ang mga higanteng anaconda ay karaniwang nakikita sa mga katubigan. At dito nga, sa isang ilog na may crystal clear ang tubig sa Brazil, ay may nakatirang green anaconda. Ito lang ang lugar sa buong mundo na malinaw silang nakikitang lumalangoy ng maayos sa buong katubigan. Ang isang gutom na ahas ay laging nakaabang at handang umatake kahit na anong oras. Ang thirty-three years old na si Franco Van Fay ay matapang na divers. Tinaguri ang matapang na divers dahil sa isang ekspedisyon niya na nagpunta siya sa isang natural habitat ng mga ahas na ang tanging dala lamang niya ay isang kamera. Habang nasa isang ilog sa Brazil, nakakita siya ng mga higanting ahas na umaabot ang haba sa twenty-six feet. Laking pasalamat ng divers na katatapos lang kumain ng mga higanting ahas. Kaya hindi na siya pinapansin neto. Ayon pa sa divers, pwede niyang mahawakan ang ahas kung gugustuhin niya dahil sa sobrang lapit nito sa kanya. Sa kahabaan ng ilog na ito, nakakita siya ng anim na iba't ibang klaseng ahas. Ang lugar ay kilala dahil sa maganda nitong kapaligiran at diverse wildlife na nag-a-attract sa maraming mga turista taon-taon. Ang literal na ibig sabihin ng pangalan nito ay Thick Forest of the South. Dagdag pa ni Van Fay, noong una ay sobrang nakakatakot dahil hindi niya alam kung anong mga hayop ang kanyang makikita. At marami ngang nagsasabi na delikado magpunta doon. Sabi pa ng divers, ang unang beses niyang makakita ng ahas na ganong kalapit, ganong kalaki, pero sa tingin niya ay mas nakakatakot ang isang maliit na ahas na mas makamandag kaysa isang higanting ahas na kanyang nakita.
Ano-ano nga ba ang karaniwang kinakain ng mga anaconda? Karaniwang kinakain ng mga higanteng anaconda ay ang mga usa, baboy ramo, mga ibon, o anumang mga large size animals. Karaniwang pinupuluputan ito ng malakas ng kanilang mga nabibiktima. Sulit na sulit ang pagpunta ng isang diver dahil mukhang gusto pang makipaglaro ng isang higanteng anaconda sa kamera. Habang gumagapang ito sa ibabaw ng underwater plants na makita nila ang kamera, ay agad lumapit ang isang higanteng anaconda na tila ba pinagmamasdan mabuti at inilabas pa ang nakakatakot niyang dila. At bigla na lang siyang umalis na tila bang wala namang interesante dito. Habang ang videographer naman ay lumigid-ligid pa upang makakuha pa ng magandang footage. Ang mga higanteng anaconda ay hindi palaging kumakain. Kapag nakakain sila ng isang malaking hayop, ito ay tumatagal na sa kanila ng ilang buwan bago ulit magutom at manghunting ulit ng kanilang pagkain. Bakit nga ba hindi natatakot ang mga tao na naninirahan malapit sa lugar na iyon? Kaya hindi natatakot ang mga tao na naninirahan sa lugar na iyon dahil ang paniniwala nila na ang mga anaconda na nasa ilog ay mga mababait at hindi kumakain ng mga tao. At isang dahilan ito dahil nakakatulong sa kanilang kalikasan, nananatiling malinis at ligtas ang kanilang lugar. Base sa mga interview sa mga nakatira sa lugar na iyon, ang kinakain ng mga anaconda sa kanilang lugar ay ang mga baboy ramo at kahit anong mga hayop na makikita sa ilog. At mayroon silang batas na dapat sundin dahil ipinagbawal ng kanilang gobyerno na hulihin ang mga nakatirang anaconda sa naturang lugar. Tunay na walang takot at pagkamangha ang kanyang ihatid sa atin ng kalikasan. Ang mga bagay na alam nating nag-exist, ngunit minsan lang natin direktang masilayan, patuloy na maghatid sa atin ng kakaibang pakiramdam. Maraming mga kakaibang bagay ang madidiskubre at makikita sa ilalim ng katubigan. May mga kakaibang hayop, kayamanan, artifacts, at iba pang nakakamanghang pwedeng matagpuan sa ilalim ng katubigan. Hanggang ngayon ay marami pa rin mga sikreto at mga bagay na hindi natin nalalaman kung ano nga ba ang mga nakatago sa ilalim ng katubigan.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!